Kalugit. No, daghan na kay mga ingrown o dugay na kaayo. Ay mga kalugit, may customer ko. Mga kalugit, pila edad sa imong anak, girl, dam? Pila edad mo, gang? 13 years old. Nagapatanggal na siya ng kanyang ingrown sa kuko na to. Dugay na ni mga pila na ni kabulan, 4 months? 3 months. Samot. Basta masanay mong kuko sa pagtanggal, Diyos ko. Perfect kaayo.
Di ko color. Kulayan na yun yan. Color.
Yan mga kalugit, ayan, suki ko itong mga kalugit, palagi magpatanggal ng ingrown. Tanan mo magungkong. Si Mudra mo.
Kasi mama
Sakit diri ga. Masakit. Nang itom lagi imong anak.
Sa school. Select siya.
Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon.
Hindi.
Ano ba dula? Basta na.
Pila ni kabulan mo pa di way putol-putol iya kuko. Haba na kay mga kuko niyo mga kalugit. Oh. Ah, mga 2 months na guro ni siya, ay hindi.
Malugit na, madam.
Ay lang kaayo ha kay kuan hinahinaya lang kasi
Opo.
Hinaya lang, ayaw sobra lugit.
gamay-gamay lang.
Ayan, sa may mga ano dyan kabataan na mahilig magpatanggal ng ingrown, huwag niyo patakalin. May gani wala na siya mamshin mag ano no, nagbanog yung kuko no.
Mm.
Kaluyan. Bahaba kayo kuko niya.
Wala gyud namo ginapang sila like sa imo lang gyud decision.
Hantod mga sawa ni siya ako gyapon.
Hantod mga Gani na nga.
<laughs> Ayan, dito na tayo. Oh. Na, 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 na. Yung perfume ba pa naapas ako ah.
Ay may gamit.
Gamit man pero ginagmay lang. Sakyanan. Nagabasta hatag sa kuha, hindi na ako na basta-basta maano. Ana ko mag-ingat.
May pagani laing tao nga gamit kay maingatan akon. Char lang. <laughs> Hindi ano need na daghan na. <laughs> Ayaw kalimti ha.
Wala ba yun?
<laughs> Ay, Ginoo ko. Pila mo ka makadays dito?
Sakit ba dyan?
Ah, dugay-dugay pud no. Hapit 1 week.
Yeah.
Layon ko lang.
Dalo mo na yung gamay mo dan.
Alam.
Kami tanan.
Di, ang ano, binil cutter, pula mas ako nail cutter.
As mama ko lang din.
Siya passport.
Dala na diri may. So mga kalugit, dito na tayo sa hinlalaki ni Bibi Boy. Kasi yung kuko niya napakadikit. Di ba mga kalugit, 13 years old, mahilig na magpatanggal. Laki oh.
Wait. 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 Wait.
May ali sa may.
2,
Wait lang. Wait lang.
3,
Ayan.
4, 5.
Yan mga kalugit, tingnan nyo oh.
Nakuha no?
Lucky jud siya. Blurred no?
And 1, 2, 3, 4.
Okay. Tingnan niyo oh.
Murag wala lang man 6 B, hindi sakit.
Do parang kuko ng ano mga kalugit ng
What do you mean?
30 years old.
Tuloy.
Kasi mga kalugit, namamaga po ito before kuko niya nung hindi pa siya pumupunta dito.
Asa ni? Black.
Ngayon na-maintain ko na. Sobrang lalim.
Sakit mo ba? Dali.
Wala man po.
Dito.
Oris ang mudra sa ingrown. Matalo niya pa mga kalugit ang kanyang inahan. Sakit?
Flora ni Dam?
Yeah.
Ah, asa to puro?
Ano?
Ah.
Ano ang
Or
Oh,
Grabe kayo. Oh. Laki.
Yeah.
Ikaw sa siya,
Di ba mga kalugit, 13 years old pa lang, pero dry skin niya, grabe.
Wow. It's a baby.
Pwede na putlat ko.
Ha?
Wala na siya.
The
Pero gwapo lagi na siya.
Ay, oo.
Walang kita.
Nawawala kong ano, kapatid.
Yes, no?
So, tapos na mga kalugit. Yung mga kalugit, oh, perfect na kayo ang kuko niya.
So mga kalugit, thank you so much. Ayan, perfect.